Okay guys, tumingin tayo ng mga bigas. Diyos ko po, ang mahal talaga ng mga bigas ngayon. Grabe. Makakain pa ba tayo nito?
fifty.
Sobrang mahal ng mga bilihin. Mahal na ng mga isda, ng baboy. Tumagtag pa to ng ano to bigas na to. Grabe oh. Wala nang kakainin ng natural, natural na tao.
Pero, malambot. Magkano ang kilo niyan? Ang isang, ba- ano, ba, ano?
Pati mga gulay, ang mamahal na rin. Tingnan niyo kung gaano kamahal tong mga bilihin dito.
one to fifty, masarap ba siya? Sarap rin. Hindi ko alam discount yung pagka ano.
Nagagilap na kami kung saan saan lugar para lang makahanap ng murang bigas. Panoorin niyo po guys. Thank you.
Hindi, paninda yun eh, pag ganun.
Bukas, yung presyo ng bukas yan.
Oo nga eh. Kaya nga mamimili na ako ngayon eh. <laughs> Wait lang, titingin na ako. Sa inyo rin ba to? Di ba alam ko may discount kayo pagka ano. Per ba, per sako.
Bukas, yung presyo bukas. Yan lang yung presyo na yan.
Kahit dito, ganun pa rin.
Opo. Isa doon, kabila.
Bakit wala nang ano? Ba't puro sarado? Walang bigas? Kaya pala ayaw mo magbigay discount eh. Hindi, sampung ano kasi ang kukunin ko. Sampung sako. Sampung sako po kukunin ko. Ay, tam- sampung tigta twenty-five kilos po ang kukunin ko. Sa, ano ba masarap sa kantin? Ito po ay yung isang fifty. Parehas lang. Ito yung madilaw, di ba?
Yan ang pagkantin.
Yung mas mapuputi yung isa. Yung isang ganon, magkano po yun?
fifty
O nga eh, wala ba discount ng ano?
Magtinda rin kasi.
Oo, paninda rin po eh.
Di ba natin?
Oo. Kaya babalik kami ha. Okay, thank you.
Sa, hindi sa ginawa mo bigas, baka sila nasa ano yun.
Saan ba? Mayroon pa doon? Saan na ba yun?
Sila.
Silang. Punta tayo doon?
Hindi magpapano yun kasi alam niya sila alam may bigas.
Oo, sila lang ngayon eh. Sarado lahat eh. Baba muna tayo sa baba. Grabe, no? Kung ano ba kaya mabuhay yung mm, tao pag ganyan, kamahal ng mga bilihin. Punta muna tayo sa mga isdaan at karne.
Aray. Ah.
<gasps> Marami tayong isda eh. Karne lang ano yun natin. Maraming isda. <laughs> Tayo. Ito, ito, ito. Wala tong buto, no? Ano nga, oh. Ayan, ano, may ulo pala sila na ano, oh, frozen din pero buo.
Mahirap ang ano, wala pa tayo nakuha ng ano, nagmayos pala yung isang ano.
Bibili tayo, malapit na yan.
Hindi ka lang nag-ano ng atay kay kay bibira lang na ano kasi.
Sa kilo lang ba yan? Hindi kasi pwede yung palakdakan, tapos liver, ano, liver steak.
Ano mabenta?
Mabenta rin. Kasi pwede mo murahan kasi yung ganon. Mahal dyan eh. Doon, meron ako doon. Pupunta ka naman doon, di ba?
Dapat pa sinama natin si ano.
Sino?
Sila.
Kaya nga, eh. Andun si Kuya Jason kasi.
Oh, buti kung
Oo, kasi dun yung <laughs>
Yung ano ba, yung Pepsi natin na ano, na na mabenta? Ay, R C?
R C? Meron pa eh.
Ah, okay. Hindi ba siya mabenta, no? Man, nagmahal din pala to.
Dalawa po tayo.
Ha, dito? Ah, ah. Perfect Hasmin.
Magkano ang kalahating sako nito? Wala, no? Ano lang meron para sa ano?
Okay guys, thanks for watching.
Ay,